Picture mo kami.
A few moments later.
Hello everyone! Welcome back to my channel today. Itutour namin kayo or itutour ko kayo dito sa Laurens Pod 2 or also known as Casa Isabel dito sa may Pansol. Ayun lang. <laughs> Bali, itutour ko kayo dito sa magandang resort nila. Ito pala yung parking. Ayan. Ayan. Pumunta na tayo. Kasi mamaya, ang dami ng tao. So, yan, tutour ko muna kayo dito sa Laurens Pod 2. Actually, 2. Yan, tama lang pala punta namin. Pinupuno pala nila yung tubig. Ang ganda. Oh. Tapos dito magluluto. Nice. Oh, additional aircon 1K. Pero ang dami naman electric fan. Exit. Saan kaya yung mga room? Welcome. Nice one. Ito yung CR. Ooh. May blower. Hi. Girls only. Nice, ha? Ganda ng shower.
Okay. Tapos, ito 'yung room 1. Ito. Tapos may lock-in closet. Oh, extra bed. Yan. Next room, the pink one. Yan. Tapos may aircon din, of course. Tignan natin, may extra bed. Ay, ano yan? Oh, extra bed nga. May pamatay din ng lamok. Yan. May kumot na din. Tapos ang daming unan na. Hi. So, tingnan naman natin dito sa isa. Actually, 4 rooms to eh. Ah! Ganda. The red one. Sucks. Ito 'yung maganda kasi may jacuzzi. Wow! Ay, ang ganda! Super! La. Parang gusto ko dito saan. Nice one ah. Ang ganda. Okay. So, ayan. Good for 6. Hi. Uy, may TV din. Oh. Nakainggit. Gusto ko yan. Tapos, yan. Platinum 'yung songbook. Bale, pupuntahan ko na kasi mamaya magsisidatingan na sila. So, ayan.
Ah, ayan na sila. Kobe! <laughs> Ha? Dito muna! Ma! Dito muna! Lalagyan pa ng pampers. Lalagyan ng pampers! Yan. Tapos, bali meron palang ano, bali libre pala yung gamit sa gasol. Yan. CCTV for our protection daw. Po?
Oh my gosh! Oh my
<laughs>
Gogi, pool ba yun, pre? Ay, ano ba yung billiards? Oh my gosh!
Ha? Nasa kabila, doon yung pasok. Doon.
Saan yung kwarto?
Sa kabila po, doon sa entrance.
Nakapix po yan.
Ay.
Nakapix po yan,
Ay, naka hindi. Saan po yung ano, pamadamihan na room? Ah, ito. Ay, ang ganda.
Ano pa bang meron?
Ang ganda. Ah. Tapos may mga ano na kumot na din, oh.
Hindi po pwedeng galawin, nakapix yan.
Huwag daw gagalawin to kasi fix na siya.
Bad shot ah. Hindi ko alam ito pa. Oo nga, boy, video ka ba? Paano ba ito? Ano ba ito?
Oo na.
Ayaw niya kasi tinatali, di ba?
Uy, pwede ba?
Ha?
Pwede daw ba? Ala, baka mag-swimming, kuya!
Hindi yan. Hoy, painumin mo na! Ayan, nag-start na sila magluto. Ha? Dagdag trabaho si Kobe.
Bakit ba?
Baka gusto niya mag-swimming.
Eh, bawal nga.
Hello? Ang mga sexing tagaluto. <laughs> Ay, busy-busy sila. <laughs> Hello, Ate Maria. <laughs> Yan.
Walang tao na dun, oh.
<laughs>
Sana makahanap ako ng foreigner.
Baka nasa kabila. <laughs> Ah.
Di ba pwede sa kabila?
Ha?
Dito sa kabila sila, kuya.
Kain na.
Itong ano, gulay.
Hello, Lola Ruth. <laughs>
Ito na, fish.
Ah.
Ayun, kaya pala yun ang naamoy ko. <laughs> Sabi ko, saan na yung inihaw na sinasabi?
Boy! Boy!
Second batch. <laughs> Kobe! Kobe! Masyado kang iyakin. Okay, so dito kami matutulog ng friends ko. Yan. Oh my gosh. Hello. Ala! <laughs>
Aapakan lang. Aapakan.
Oy! <laughs> Ang cute ni Mirko.
Ay, ang ganda naman ng balahibo.
O, diba? Diba? Ang cute size lang, oh.
Ayan, aso lang sana, para kahit saan. Pwede.
Natatakot. Wala. Oh, yun na. Halika dito, Mirko.
Marunong lumangoy. Sorry? Hindi ko pa natatry eh. Like, kasi diba pag may swimming pool sila doon?